Ito po naman mga kasenyor o mga kananay. Nakita po ninyo yung pinula ko po ito. Ayan. Mga sili na tubo na. Ililipat po natin dun sa mga tray ng itlog. At pag po siya malaki na, isaka po natin ililipat sa labas. Ano po? Kaya ito po, samahan po ninyo ako. Bubunutin po natin ito. Ayan. Tatanggalin po natin yan. Ayan. At ililipat po natin sa, ayan. Ililipat po natin sa ano, siya doon sa, ito nadala. Ay, bawang. Bawang po pala ito na aking tinanim. Ayan. Alisin po natin dito. Ayan. Para po sila lumaki ng isa-isa. Ayan. Hindi ko po alam kung ito'y siling panigang o bell pepper. Basta pag ano po, para po yata itong sili nga, yung pong Taiwan. Kasi napakamahal po dito. Eh, ginagamit ko po yun. Ayan, oh, may ugat po naman. Oh. Pag po at tinanim natin ito, siguro po ay tutubo. Mabubuhay. Ayan. Kunin po natin. Ililipat po natin. Kasi po ay oh, siksikan sila dito. Kasi po nagpunla kami dito. Alam po ninyo, hindi po na lumaki. Namatay po. Kaya ngayon, naisipan ko po itong paglilipat na sa mga dito po sa tray na ating gagawin taniman. Ayan. Kunin na po natin lahat para po sigurado silang mabuhay. Ay, itong isa hindi ko. Bunutin na lang po na. Ayun, may ugat po naman. Ayan. Yung may isa pa dito. Kunin na po natin. Ayan. Ayan. Meron po dito, ayan oh. May mga ugat po naman. Bahala na po. Basta po sila ay ating itinatanim ng maayos. Mabubuhay po siguro yan. Ayan po. Ayan, ayan po. Ayan. Ito po naman yung ating ililipat. Ayan. Ayan po. Patong natin dito. Ito pong ating tataniman. Ayan po natin itong, ay, ito pong isa. Meron po tayo ditong, ayan. Ito po, medyo malaki-laki po ito. Apat po laman ito. Ito po ilalagay niya ata ng kape. Ayan. Uli po ay basain natin para po ayan. Ngayon po ay atin pong itanim na rin ating, ayan o. Sana po ari ay siling ano, siling panigang. Eh hindi, sili pong Taiwan. Ayan. Ayan.
Ayan. Atin pong diligan. Lagyan pa natin na rin isang gitna. Ito isang maliit-liit. Ayan po, ayan. Dito ko po siya ilalagay sa ilalim. Dito po, nainit po kasi dito. Ayan. Tatamaan pala ng ano. Tataba. Ayan. Ayan. Doon ko po siya ilalagay. Kasi doon po yung nainit. Ayan. Ito po naman isa ang ating lalagyan. Ayan. Basahin po natin din ng tubig para po pagtatanim natin ay basa na yung ilalim. Ayan. Ay, maawas na lupa. Ayan po. Ayan po mga kasenyor. Ito po naman ay yung mga buhay na atin pong itatanim. Ayan. Sana po ito'y gumanda. Ayan. Nadagdagan po natin ng lupa. Ay, wala yata itong parang walang ano, walang ugat.
Kasi nung ako po'y nagbinhi, nagpunla doon, tumubo din pong ganito. Kaya lang, ano po siya, natuyo. Hindi po siya nabuhay, gumanda. Ayan, dadagdagan na lang po uli natin ng lupa. Ayan. Dadagdagan po natin ng lupa. Dalawahin na lang po natin itong maliliit. Kasi ilan na po. Ayan. Ay. Babalik po natin yung kanyang lupa. Yung kanyang lupa dito sa ating, ayan. Ayan, kasya po. Kunin ko po itong lupa niya. Siya po natin ibalik sa kanya pag tinanim. Ayan. Ayan. Meron pa pala. Ito pa. Dalawa natin eh. Ito pala. Ayan po. Ito po yung lupang pinagbunutan natin. Siya din po natin i-ano. Ayan, may isa pa pala dito. Meron na pala ito. Ayan. Ito po yung lupa na pinagbunutan po natin sa kanila. Siya po natin idadagdag. Para po hindi sila manibago. Ayan.
Dagdagan po natin ng lupa. Maganda po yung sila maraming lupa. Ayan. <sighs> Kahit po nakaupo ka lang na nagtatanim, nakakapagod din po. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. Po, diligan po natin. Ang hirap pong babasa nitong lupang ito kasi po parang ano, buhagag. Yung masyadong mayabo. Ito pong lupang ito, pagka ano po, inaanod. Kaya kailangan po dahan-dahan. Didilig. Ayan. Doon ko po siya ilalagay sa side na yon, yung pinaglagyan ko kanina doon. Doon po. Kasi doon po nainit. Ayan. Para mabuhay. Yan po. Ay, nako. Thank you. Thank you po sa inyong panonood. Diba? Pati ito yung nakagano na. Andun pala sa kabila.